What's up, what's up guys? Good morning! It's me and Doc. It's, anong oras na? 4:28 in the morning. So today's ride, pupunta tayong Aguilar, Pangasinan. So meron naman isang ilog na nagtitrending doon. Siyempre, pupuntahan natin yan. Walang iba kundi yung Maples River. Alam mo ba, Doc, yung Maples ay salitang Panggalato?
Hindi ko alam.
Oy, di mo alam yan.
Ang alam ko kasi maples.
<laughs> Maples. <laughs> Ang ibig sabihin daw ng Maples is mabilis. So mabilis na ilog pala yon. So syempre, titignan natin kung simbilis ba yan ng pagbibisikleta <laughs> namin ni Doc.
Wow. Hindi.
Hindi ba? <laughs> So let's go!
So, kaka-opening pa lang natin. Ito, <laughs> kumakain na kami. <laughs> Hindi kami nag-breakfast dito kaya. So, quick, quick breakfast lang bago tayo magpatuloy sa biyahe.
It's 5:09 in the morning. Tapos na tayo nag-breakfast. Medyo lumiliwanag na. So kung saan kami nag-start hanggang makarating tayong Maples River, it's roughly 123 kilometers. Nakaka-35 na tayo. So less than 90 na lang. Lapit na lang. Mabuhay, lungsod ng Tarlac.
Ako.
Santa Ignacia.
Or bako.
You know, finger heart. <laughs> Dito, makikidaan po. Yan, ligo tayo dito. Papuntang San Clemente.
Continue on Burgos Street for 1 kilometer.
Bayan na San Clemente. 96.8 kilometers. Nandito na tayo. Welcome to Pangasinan! <laughs> Ang ganda ng arko sa Pangasinan.
Ayan o, Cindy's.
<laughs> Sponsored pa ng Cindy's. <laughs> Grabe!
Meron pa, meron pa.
Init na init na kami nito.
Meron pa.
Puro kalsada. Ano?
Pero,
<laughs> Kung ano-ano na lang pinagsasabi. Para di kami pa kung ano-ano lang pinagsasabi namin.
kakainit.
Ay, nako. Sorry to say, we're not made for the road. <laughs> Hindi kami pang RB talaga. Gusto namin lupa-lupa, puti, <laughs> ilog. Wow, gusto namin.
Bale, sana makabawi tayo mamaya.
Kaya nga.
Ilog, at saka maghanap ka naman ng lupa.
Kaya nga eh. May na tayo sa simento. Okay. Nandito na pala tayo sa bayan ng mga Tarem. Medyo traffic ah. Welcome to Barangay Buer. Pasok tayo dito.
Tignan mo yung view dun, oh. Ganda, oh. Yan, oh. Look at that. So, kanina pumasok tayo sa Barangay Buer. Unfortunately, sarado daw yung Maples River. Or yung, ano daw, ano nga yung ano, pagbigkas na Maples River. Meron daw
So hard to bless you.
nagbabantay na pulis sa may dulo.
Oh, baba tayo dito. Baba tayo rito.
Oh, pwede rin. Eto, nakakita ng trail, oh. <sighs> Yun nga, sarado daw. Temporarily closed. Kasi ang dami daw incident na may nadidisgrasya. Unfortunately, meron daw nalulunod. So, ginawa natin, pumasok tayo dito sa Barangay Bayaoas.
Hindi, dito tayo.
Bayaoas. Saan tayo? <sighs> So, let's see kung meron tayong makita. Actually, nasa gilid na tayong ilog eh. Part na ng Maples River to. Ito ang nandito. So, tignan lang natin. Dahil nga hindi tayo makapuntang Maples. Let's see kung pwede na to. Ayun, meron naliligo. Ayun na. <sighs>
Come, come.
Bawal po talaga ano, pumuntang Maples. Bawal, no?
Sarado po. Kaya ito magpa-picture lang.
Sayang. Sayang, oh. Buti pa si nanay, oh. Okay na dito. Malamig po tubig, Nay. Malamig po tubig. Okay po.
Tingnan natin.
<laughs> Eh, ano pang ginagawa <laughs> natin, Doc?
Tingnan natin kung...
Tingnan natin. <laughs> Grabe, oh. The next best thing kung di tayo makarating ng Maples, dito na lang. <laughs> Ayun, dun pa yung Maples, oh.
Tingnan ko nga kung malamig.
Oh, tingnan mo, tingnan mo.
Malamig nga.
Malamig nga. <laughs>
Yan, sakto lang.
Nay, ano pangalan mo?
Sonia.
Sonia, kayo po.
Elena.
Elena, kayo te.
Annalyn.
Hanilin, taga Pampanga po kayo.
Hindi po.
Ah, dito lang. Sino po taga Pampanga sa inyo? Ito.
Ko, yung po ko.
Yes.
Yan na po ko yun.
Ayan po. Tay, saan kayo sa Pampanga? Sa Fernando. Kami po, Porac.
Hi!
Okay, ikaw, taga saan ka?
Taga rito lang. Lapit lang ako.
<laughs> May mga tropa dito, puntahan natin. <laughs> Taga saan kayo, kuya? Ayun, oh, kumakain na si Kuya, oh. <laughs> Uy, si-shot pa, may 4 kantos na dyan. <laughs> Alright, taga saan kayo, kuya?
Aguilar lang, Aguilar.
Buwakleo.
Buwakle, Aguilar din.
Buwakleo, bomba.
Oo nga.
Buwakleo kan bal.
Kami, galing pa kami Pampanga. Punta sana kami Maples, kaya wala, sarado daw eh.
Sarado doon, tas
Eh wala, kasi may namatay dyan eh.
Kaya nga, sabi nga daw nila.
marami, tas
Nung Biyernes Santo daw, no?
may nasapian doon, may nasapian.
Let's join us.
Oo.
Bo.
Ay, hindi, sige kuya. Malayo-layo pa yung papadyakan ko pa uwi.
Balikan kayo, kuya.
<laughs> Oo.
<laughs>
Di kain kayo, may pagkain, ang dami.
Sige, sige kuya. May baon din kami. Salamat, salamat.
May ulam, ang dami.
Ay, paksiw na bangus. Sarap niya, no?
Let's join us.
<laughs> So, me and Doc, susubukan namin pumunta ng Maples River. Pero hindi kami mag-swimming, hindi kami magpipilit. Gusto lang talaga namin makita and kung papayagan, makapag-picture. Pero hindi tayo magsiswimming. Kasi sayang naman yung biyahe <laughs> natin. Ang layo. Nakaka 117 kilometers na tayo. Tapos di man lang natin, kahit masilayan man lang natin yung Maples River. Sana payagan tayo kahit picture-picture lang. Urgent, Bayaoas River, Maples, temporary closed effective today, April 22, due to two drowning accident that happened April 22.
To drown.
Ayun, yun yung sinasabi natin. Ayan, may mga public advisory na. Ito yung mga gusto namin ni Doc. Ayan o, trail.
Oo.
Ayan o.
Yan oh.
Yung kanina, umay na umay na kami sa simentadong daan eh.
Kahit 100 na ganito.
Ito, oh, kahit 100 na ganito, <laughs> hindi kami magsasawa ni Doc. Parang ito na ata yung part 3.
Ito na nga.
<laughs> Naliligaw na tayo eh.
Liligaw na tayo.
Naliligaw-ligaw na tayo. <laughs> Tanong tayo, tanong. So guys,
Part 3 to ah.
announce ko lang, ito na yung part 3. <laughs> Ligaw-ligaw na kami. Kanina pa kami paikot-ikot dito, di na makita.
Hindi mo. Hindi mo paligid.
Papuntang Maples.
Pakita mo yung paligid.
Yung paligid na. Talaga. Ayun o. Kaya wala akong makita. Kahit na anong sibilisasyon. Ayun, nandito na tayo sa Maples. Ito may harang nga, Dok.
Saan?
Ayun oh, sa up ahead may parang harang.
Baka yung swimming dito lang sa bungad.
Sayang yung mga ano oh, mga business na nagtitinda. Hindi kumikita.
Dito lang sa bungad.
Oh, dito lang sa bungad.
Oo, doon ang bawal sa taas ano.
Opo. Hanggang dito lang. So ayan, hanggang dito lang daw. Pwedeng maligo. Ayan, mababaw nga lang naman dito. <laughs> Imposibleng malunod ka pa rito, no kuya? <laughs> Wala ka nakalunod dito. Delikado ang problema lang dito, baka mabagok ulo. <laughs> So ayan, pakita ko yung harang. Ayun ah, may harang na dun. Bawal na daw, may pulis daw. Bawal talaga pumasok.
Na naman yan.
Oh, yun. So yung mga naliligo hanggang dito lang talaga. Ah, pwede na rin, maganda na rin eh. Teka, tignan na, baba tayo, baba tayo. Ayan. Baba tayo, baba tayo. Ayan oh. Pwede na dito. Ayan.
Ganda eh.
Oo, ganda na rin do ka.
No.
Fairness oh.
Kung iba yun, dun sila hanggang dun sila tapos magko-cross.
Ah, okay. Yung mga nakita natin nakamotor kanina.
Oo.
Okay.
Yun kasi pag doon hindi ka na magko-cross nung ano na yun.
Oo. Oo.
Nung river na yun.
Okay.
Saka okay na rin, may mga mesa-mesa din, oh.
Hello, hello. Shout out nga pala sa mga taga Zamora dyan. Zamora Boys, hello. Shout out sa inyo.
<laughs> Sa inyo sa Moro, sir? Pangasinan din yan?
Sa, oh, basista po.
Basista. Ang galing, oh. Nakapagligo na kayo?
Hindi pa.
Di pa?
Maliligo pa lang.
Oh, ligo na. <laughs> Thank you.
Sige po.
Oh, ito yung pagkain natin. Ako nagluto niyan, siningag.
The rest ako na.
Oh, ikaw the rest. Longganisa. Itlog. Teka, ayaw mabukas. Ayan, itlog. Eh, gusto ko yan. Itlog na may sibuyas. Tocino. Ito.
Garlic.
Garlic and tapa. Sarap, oh. Alam nyo, ito yung advantage ng matigas yung ulo eh. Diba? Oh, <laughs> nakakarating.
Nakakarating.
Napipilit <laughs> namin yung gusto namin.
Never give up.
Never give up. Kumbaga sa basketball, hinebra team tayo. Never say die. O, di ba kung sumuko ka agad tayo, at sana hanggang doon lang tayo, doon sa may ano yun? Boyas, <laughs> Boas, Barangay Boas. O, di tayo nakarating dito sa Maples. Hindi nga lang ito yung main river na maganda, pero part pa rin ng Maples River yan. Okay na rin. Ayan, oh. Ay naliligo, oh. Oh, pag nagpunta kayo ditong Maples, hanapin nyo si Kuya Abing, ha.
Yan, saka sila.
Ayan, ha. Yung pinaka-poging ano dito, oh.
Ito kami. Saka yung pinakamagandang
<laughs> Ay,
Kaming
tindera dito.
ito, si ate, yung pinakamagandang tindera.
Si ate, pinakamabait na tindera.
Ayan. <laughs> Yun, oh.
Salamat sa inyo, ha.
guide namin kayo kung pupunta kayo rito.
<laughs>
Kami, ako ang may-ari ng lupa dito.
Ah, si tatay pala may ari ng lupa dito eh.
Dito pala tayo dapat magpalakas eh.
Oo, dapat dito tayo kami para kay tatay.
Masahihin ko muna si tatay.
Nag-ano rin ako, nagbabantay din.
<laughs> Oh, kainin mo yan tay, masarap yan. May kini yan. I-date na lang mo kami nito. <laughs>
Bakit lagi na lang river?
Okay ko, okay. Puro river ah. Ayun oh. Siyempre. Kailangan masulit natin tong ilog na to. Di man tayo nakarating doon sa main attraction. Pwede na tayo sa intro. <laughs> At least Maples River pa rin to. Diba?
Maples.
Maples. Maples. Yan yung pronunciation ng mga local eh. Maples. Look at that! Tignan nyo gaano kalinaw yung tubig. Oh, wow! Wow!
Linaw. Oh, yan.
Oh, oh, yan pogi oh.
Linaw.
Malinaw na malinaw. Gwapo! <laughs>
Ganda.
Alright. Kahit dito lang pala sa bukad, pwede na eh. Maganda na rin ha. Plus, look at that view. Ayan oh, tignan nyo. Tignan nyo, yung parang pa letter V. Ayan na naman eh. <laughs>
<laughs> Yung pa letter B na bundok, di ba? Parang ang ganda. Di ba? Nice! Look ah! Me and Doc, we found a good spot. Ayun ah.
Yung phone ko!
<laughs>
Akala ko nakalubog yung phone ko.
Ito yung phone mo. <laughs> Ayun yung doon tayo kumain kanina. Lumayo lang kami konti. Ayun oh. It's a perfect spot. Malalim. Walang tao. Solo namin.
Cafe.
Di ba? Di ba?
With Nescafe.
Nice! <laughs> Can you see the tiny fishes? Here, fishy, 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 fishy. You know. <laughs> Galing. Bye-bye, guys.
Kita ko dito.
Oo. So, supposedly, yung talagang parang swimming spot, diving spot, doon pa sa taas daw. Doon pa sa taas. So, yun nga lang, dahil nga doon sa mga unfortunate na drowning, sinarado nila. So, pero okay lang eh. Kasi dito lang sa bungad. Tingnan mo naman yung tubig, man. Oh, kitang-kita mo yung paa ko sa ilalim. Ayan, oh. Oh, ang linaw na. Ang linis. Di ba? Pwedeng pwede na rito. Tapos yun, oh, tingnan yun. Ay, yan yung taong napakasipag. Kahit nag-ride kami, nagtatrabaho. Ayun, check pa ng email, nagre-release ng pasyente. <laughs> Eh, yun yung dedication.
Buti nga may signal eh.
Tinatawag na dedication. They say stubbornness is a virtue. Totoo ba yun? <laughs> Di patience eh. Di patience, di totoo yung patience is a virtue.
Hindi pwede. Hindi pwedeng hindi marating.
Oo. <laughs> Stubbornness is a virtue. Buti na lang matigas yung ulo namin ni Doc. Ayun oh. Nakapag-enjoy kami oh. Ah.
Daming wala.
Woo! Sarap.
Daming ligaw.
<laughs> Okay.
Init.
Okay lang yun.
Eh, siyempre, sulit.
<laughs> Sulit, sulit. So, gonna end the vlog na syempre para ma-enjoy na namin yung swimming ni Doc. Next adventure natin, abangan nyo sa anong ilog na naman yung pupuntahan namin ni Doc.
Abangan, abangan, abangan. Ilog, ilog Pasig.
Okay? <laughs> To do that, please subscribe, hit the notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring.
Share. Ito lang yung ligaw na hindi ako nagalit sa'yo.
<laughs> Swerte mga naligaw tayo kung hindi tayo makakarating rito. <laughs>
Morning! Uy! Good morning!
Morning!
Dito ka rin pala.
Oh, nice to meet you!
Uy! <laughs> Part 2! Good morning!
Ah! Ah! <laughs> Ayan lang na pala! Puta! Muntik pa madisgrasya.